Hello everyone! Welcome to Ate Nor's Kitchen. Gagawa ako ng sapin-sapin with red beans. Pakukuluan ko muna yung aking red beans hanggang sa lumambot. Ibinabad ko to sa tubig ng mga 3 oras. Ngayon, unti-unti ko lang lalagyan ng tubig yan hanggang sa lumambot dahil medyo dry ang kailangan nating beans. Mag-a-add na ako ng 5 tablespoon na sugar. Palagi ko lang itong i-check hanggang sa maluto. Mag-a-add lang ako ng 1 cup na condensed milk sa aking 250 ml na coconut milk and then 150 ml na evaporated milk. At sa aking malaking bowl, pagsamahin lang natin yung 1 1/2 cup ng glutinous rice flour at half cup ng rice flour. Then, isalin na natin unti-unti ang pinaghalong coconut milk, evaporated at condensed milk. Haluin lang natin mabuti hanggang sa mawala yung lumps at saka maging very smooth na yung texture niyan. At pagkatapos niyan ay i-divide na natin to sa 4 equal parts dahil nga sa apat na kulay yung gagamitin ko. So nasa sa inyo na yon kung ilang kulay at ilang layer yung gusto nyong gawin. At sasalain ko yung aking mixture para makasiguro na walang lumps at very smooth yung magiging texture ng aking sapin-sapin. So ngayon gagamit ako ng yellow color. Tsaka itong ube flavor. Meron din akong red color, kaya very colorful yung aking sapin-sapin. So, apat na kulay yan. At gagamit din ako ng green color. At pag malambot na yung beans, ay smash lang natin to. Igigrease ko lang ng coconut oil itong aking 4x8 na baking pan para hindi dumikit yung aking sapin-sapin. At maglalagay ako ng red beans dito sa bottom ng aking baking pan. Ayan. At pagkatapos niyan, ay hahaluin ko muna itong aking mixture bago ko isalin dito sa aking pan. Ito yung aking first layer. Ayan. Pag naluto yan at ibinaligtad natin, ay kitang-kita agad natin yung munggo doon sa ibabaw. Okay, kumukulo na yung aking tubig. I-steam lang natin to for 8 minutes. Medium heat. At i-cover ko lang ng cloth yung lid para hindi pumatak doon sa ating mixture. At pagkatapos ng 8 minutes, luto na yung ating first layer. Stir lang uli natin yung mixture at isalin natin sa ibabaw ng first layer. Then, steam natin to for 10 minutes, medium heat uli. At pagkatapos ng 10 minutes, ay ipopour na natin itong ating third layer. I-steam natin to for 12 minutes. At pagkatapos ng 12 minutes, ay ilalagay na natin itong last layer. At dahil mahaba-haba yung ating pag-steam at medium heat ang gamit nating apoy, i-check nyo yung tubig at mag-add na lang kayo para hindi kayo matuyuan. And steam lang yung last layer ng 15 minutes. At pagkatapos ng 15 minutes, hanguin lang natin at palamigin muna bago natin hiwain. Ayan, pinalamig ko muna yan at inilagay sa ref. Gusto ko kasi yung malamig na sapin-sapin. Kaya ngayon, tatanggalin na natin dito sa baking pan. Ilalagay ko dito sa aking serving plate para mas madaling hiwain.
Ayan, kitang-kita yung munggo sa ibabaw pero maglalagay pa rin ako ng latik para mas lalong sumarap yung aking sapin-sapin. So, daming flavor niyan. Pwede rin kayo mag-sprinkle sa ibabaw ng toasted desiccated coconut. Masarap din yon at hindi masyadong matrabaho. Okay, i-slice ko na itong aking nakakatakam na sapin-sapin. Sarap nitong pangmerienda. Pwede nyo rin pagkakitaan. Kung gusto nyo namang gumawa ng marami ay doblehin or triplehin nyo lang yung measurement na ginamit ko. Ayan, po pwede nyo nang iserve ng ganyan yan. At dahil may kaartehan ako ng konti, <laughs> charing lang yun, ay ilalagay ko to sa separate na plate for presentation. Meron pa akong sumobrang latik, so lalagyan ko rin yan sa ibabaw. Ayan, dami ng sarap niyan. Ayan, timpla na ng kape at merienda na. Mas masarap at mas makunat talaga to kung malamig. Ang sarap niyan at may munggo pa yan sa ibabaw or sa gilid. <laughs> Yun nga palang sobrang red beans ko ay gagamitin ko sa popsicle. Okay, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Ate Nor's Kitchen, and click the notification bell for my latest updates. Thank you for watching!